Mga kapatid, nandito kami sa Municipal Health Office dito sa Municipality of Valencia. Kaya kukuha kami ng referral para ma-injectionan kami ng anti-rabies dahil nga nakagat po ako ng pusa at yung pamangkin ko naman ay aso. So ang proseso pala ng pagpa-injection, kailangan ng referral muna bago ka injectionan. Referral mula sa Municipal Health Office. Alright! Mag-intro daw ko. Di na ko magwauwaw arong masapian ako ba. Puya po ning magsige ra tag content, dugay dyan mo kasweldo. Hi! Welcome to BKC Mixed Vlogs. Here I am here at Jagna, Bohol, Philippines. Anyan, sa likod ko, andyan, makikita nyo yung barko, papunta yung Cagayan. Tapos, doon, tingnan nyo doon, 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 nandun yung Camiguin. Sa likod ng barko na yan, may Camiguin doon island. Yun, no, kita nyo? Ayan, malapit lang ang Camiguin, mga kapatid. Pero sa lapit tingnan, malayo pa rin yan sakyan. <laughs> Sakay ka. <laughs> Agoy! Silan. Welcome to Jagna Port. Ah, Jagna Port. Ayan oh. Nango, andyan yung barko. Andito kami sa malapit sa port ng Jagna. Ayan oh. Kita nyo yung barko, Light Ferries. Papunta yung Cagayan. Ito, madaming mga bangka. Tapos may barge doon. Ayan, barge. Suroy-suroy ta dire ah, daghang mga nagparking. Kay landong daw dire. So, amo ang gisakyan kana. Oh, sakyanan na sa akong maguwang. Iyang asawa dira og anak, nagpa-injection ming duha kay nakig-unong nako ang iyang anak na pag-injection mi og rabies. Kay unong nagsunod lang mig adlaw gipaak kog iring siya, gipaak og iro. Yan oh. O, kita nyo yan. Ah, sementado po ang kanilang seawall. La, ang haba-haba na seawall nila, oh. Ang haba-haba. Yan na seawall. Meron na siyang medyo oil, oh. May oil na siya doon. Yan, punta tayo doon. Ito yung seawall. Tingnan natin. Naputol yung seawall doon, oh. Sira, sira yung seawall. Or sinadya yan para ano ng bangka. Baka nga, no? Ah, oo, sinadya. Kasi andun yung seawall doon nilagay nila sa likod.
Uy, nay kagang oh. Kita mo sa kagang. Crab. Tura ang crab. Oh, crab gid siya. Pwede maluto. You know, tumakbo. Ay, may mga ano eh, may mga basura. Kunti lang naman. Yan lang naman ang lumutang na basura. The rest is parang may oil na yata. Oh. Kasi seaport ito eh. May barge doon. Tapos yan ang barko. Puntang Cagayan. Light ferries. Wala, nangita. Ah, nangita. Ah, naghilak nang. Naghilak imong apo. Naghilak imong apo. Wala, nangita nimo do. Ala, gahilak na si Jaga, gahilak. Ala, gahilak. Si Ake, gahilak. Ibidaan, jang nuna. Gahilak. Ala, gahilak na. Na, manggug ko. Uy, man, maghilak man ka. Ikaw, unja. Okay. Don't cry, okay, boy. Naa man si auntie, oh. Okay, boy. Okay, boy. <laughs> Thank you for watching. Ito ang Bohol. Jagna Bohol, Philippines. Thank you so much. Bye.